Feeling mo nung dumating si Gabby?
Ah, well, I mean, okey kasi medyo close kami noon, eh, 'di ba dahil oo, dahil parang siya lang talaga naman yung parang alaga ni mommy noon.
Mm, kasi growing up 'di ba parang nakikita mo naman.
So, parang kami laging ano tap pero parang alam mo yun, yung parang feeling ko kasi nung yung ginawa niya yun kay mommy sa scam nga, parang wala na rin.
Correct. Mm.
Oo.
Hmm.
Eh, kasi pareho kami ni mommy na gano'n, eh, na parang 'pag yung hindi ka na ano, yung indifferent ka na.
Mm.
Kasi 'di ba yung parang gano'n, yung hindi ka naman galit, pero hindi ka lang yung parang yung parang, "Oh my God," like you know, 'di ba?
Ah, ayun.
Hindi ka na yung lovey-lovey.
Pero parang parang sabi kasi na Nay Lolit, natatandaan ko sa kanyang sinabi, yung parang may takot pa rin sa kanya si Gabby.
Pero so Ah, talaga ba?
Oo, parang gano'n.
<laughs>
Rarano kaya hindi makaano.
Takot ba yun or guilt?
Or <laughs> Ah, kung ano man kasi mm.
<laughs> 'Di ba? Kung ano man. Pero ayun, yung parang gano'n lang, yung parang sabi it's nice to see him kasi nga parang
Mm, closure.
Mm.
oo, closure at saka at least yun na nga, parang wala ka naman na ring galit kasi Diyos ko.
Oo.
Tapos ganitong sitwasyon pa kami nagkita uli, 'di ba?
Oo nga.
Parang parang sob sobra naman kung galit ka pa, 'di ba?
Oo.
So, wala lang, parang ano, ah, pero ang ano ko na sa <laughs> sabi ko nga kay Tonton nung ano, nung yun nga nung after nung kay Gabby, sabi ko, "Mas mahal pa rin kita kaysa kay Gabby."
Oh. Hmm. Oo. Hindi lu hindi hindi bumati kay kay ano, kay Gabby si Tonton saka si Paolo Contis.
<laughs> Sabi niya, "I know." <laughs> Na oo nga, oo nga.
Nag-stay sila dun sa ano sa oo.
Eh, si Tito Bong naman kasi talaga ang ano, 'di ba? 'Di ba talaga siya yung parang parang ewan ko ha kung bakit feeling niya yung parang 'di ba sinasabi niya paborito ni mommy si Gabby, siya pa yung
Oo.
Gabby.
nagsasabi, parang sabi ko, "Hindi talaga, 'di ba ikaw?"
Oo. <laughs>
<laughs> Kasi narinig ko yung yung ano nandun si Gabby, narinig ko lumapit si Tito Bong dun sa ano ni mommy, sa coffin ni mommy, sabi niya.
Uh. Oh, oh.